Sikat.
Sikat.
Say present.
Field trip, sikat.
Si Philip ka.
Onsang tahimik.
Huwag kayo may depate kuya.
Present. Ay, itong birthday boy.
Ay, paalam na kuya ko eh. Ay, kuya.
Ay, tagay mo na.
Ingat po, kuya.
Ang yung boss nito.
Bombo Radyo Philippines.
Po, tagay po, tagay.
Bombo Radyo Philippines pala to eh.
Tagay po, tagay.
Okay lang, okay lang.
Kuya, tagay.
Ay, let's go. Kuya.
Ayoko, ayoko.
Ingat ha. Uy, paalam na kayo, uy. Alis na kuya ko.
Ingat po.
Ingat po, kuya.
O, kayo mag-iingat.
Minsan na po.
Dahil ako, dati na ako nag-iingat, ha?
Yay.
Sila mag-ingat na, kuya.
Yay.
Baka hindi kayo umabot ng inabot kong edad, ha?
Yun. Aabot po kami.
Ay, umabot na po yung isa. <laughs>
Touchdown na, touchdown.
Touchdown! Malapit na po, malapit na po yung isa.
Touchdown.
Mga pangalawa to.
Wala yung pinaka-senior.
Oh, pero mas decente tingnan.
Asyong!
Yun.
Oh!
Akala nyo lang.
Based on experience kasi.
Jam.